Yung binitawan namin liwalo, kukuha kami medyo malaki. Gusto daw ng kapatid ko. Meron ba?
Ayan.
Wow!
Meron.
Ayan, oh. Tignan mo, oh. Ganda. Yellow. Sandali, malaki. No? Yung pagbabalat ni Idol ng Opo. Yan, oh.
Babalat si Idol ng
Bilis mo.
Yan, oh. Lalaga natin. Lagyan lang natin ng bawang at saka isang kamatis yan.
Tsaka paminta.
Good morning, good morning. Yung lagang opo, bawang lang yan na marami. At saka lagyan natin ng buong kamatis. Saka paminta. Paminta. Asin. Yan lang po ang laga. Lagang opo. So mga idol, mamimitas tayo ng talong. Ah, konti lang yun nandito eh. Medyo banda rin po kasi yung talong namin eh, yung maraming bunga. Pero pwede na to, pasahog lang namin ng ano, ng paksiw mga idol.
Paksiw.
Kami nakasabi tayong konting ampalaya dito, Ryan, kunin na natin. Ang daming papaya. Ay, yung ah, namumunga na yung kanya. Sabi, ito, dito. Yan, talong. Talong English. Eh, magpapaksiw naman daw po kami mga idol. Gusto daw nila paksiw. Yan ang ating mga manok. O, dito, dito meron tayo. Meron pala yung konti rito. Ayan. Pang ano, pasahog-sahog ng munggo. O ito, meron din pala rito, Ryan. Pagka masipag ka, ayan mga idol. Ma, ano, lagay natin sa ano to, napakasarap, ano, paksiw, ano. Wala tayong gunting. Nandun sa farm natin yung gunting. Oh, ganyan-ganyan lang eh. Gusto mo ng sinigang na bangus na maraming kangkong, ayan, oh, puting-puti yung kangkong. Ang daming kangkong, yan, oh. Ang daming kangkong, yan. Ampalaya, talong. Yan, oh, tingnan mo yung ano, yung maraming kangkong. Oh, para sa probinsya, ganyan lang ang pag ano. Luto tayong maraming paksiw, mga idol, yan. Sibuyas, luya. Lagyan muna natin maraming. Maglalagay tayo ng suka sa paksiw, mga idol. Paksiw, lagay mo na yung, lagay na natin. Oy, may patay na. Diretso na. Ano, ito po yung ginisang
Bawang sibuyas.
ikalat mo yung papel. Ikalat natin yung bawang sibuyas. Tsaka may paksiw. Uh, ampalaya, nasa ampalaya?
Oo.
Hanap na po ito tayo.
Sinaswang.
Yan ang palaya. Basta marami ang palaya. Yan. Yan, tsaka may talong mga idol. Siling, siling pasigang kita. Lalagay lang tayo ng asin. Ano?
Ayan. Tubig, tubig. Apa, pe, mane, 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 popcorn, yan siya yung saw, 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 saw. Yung niya ito, yan, pinaksiw na masarap. May dahon ng saresa. Nahalo dahil sa daming dahon. Ayan na. Alagaw, mga idol, yan. Alagaw. Dahon po ng alagaw, yan. Dahon ng tanglad. Ano? Pa. Ping konting asukal, tita.
Kita, sukal.
Asukal, asukal, tita. Paminta, maglalagay din tayo ng konting asukal, mga idol, para manamis. Papatayin yung asim. Yan, oh. Alagaw, may talong. Sili, siling berde, tita. Yan po, may kumpleto yan, mga idol. Manyaman na paksiw sa katawan ng palaya. Ready na po kami, linagang upo na may bawang na masarap. At saka lugaw at saka pinangat na talapia. Napakasarap po niyan, mga idol. Ready, ready. Yan, o. Madre Milagrosa. Ano pa muna yung kanin, kanin, yung kanin, pare man. Yung kanin, kanin, bigyan nyo ng kanin na puti. Dito, kanin puti, kanin puti, kanin dilaw.
Yan na.
O dito, lagay mo rito po. O dito, lagay ka rito. Yan. Sinanghag, mga idol. Po, ano.
Ay, yan, manyaman yan. Ako.
Ayan, magputing rice at saka rice sa kahit pwede, masarap yan. Manyaman. Manyaman, lagay ng ano, paksiw, maglagay na kayo paksiw, yan o. Paksiw. Punta rito, punta rito, punta rito. Lagay nyo ng puting kanin at saka sinangag, at saka hopo. Opo, sina mother, ito po.
Thank you.
Sinangag pong walang kolesterol ito, mga idol. At saka po may itlog na marami. At saka pinangat, mga idol, pinangat. Masarap po ilagay na. Maglagay na kayong talapia. Ay, kanin dito, kanin. Banda rito, sa taas, sa taas. Maglagay na kayo ng talapia, bigyan nyo na sila, at saka opo. Opo, opo yan, bigyan mo sila ng talapia. Ayan o, ito, lagay mo rito. O, ayan, siya, ayan. Ayan pala, may ah, kinuha na pala ng, kinuha na pala ng pangat ni tita si, ano eh, uh, parang ma, may, may nakita lang na Ernest, eh.
Oo.
Kain na.
Ah, ito po yung sinangag na masarap sa para sa pangat. Napakasarap. Yung papaya, kunin nyo, bigyan nyo papaya. Ryan, Ryan, papaya. Ito po, sinangag.
O, pangat.
Talapia, talapia. Meron na talapia rito eh. Meron na, meron na.
Oh, yan ang
Eh, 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 bigyan pa natin ng konti.
Ah.
Ayan.
Yan ang gusto ko.
Ibanda nyo rito, tsaka ang palaya, oh.
Gusto ko yan.
Ayan, no? Ang palaya, talapia, ang paksiw.
Siw.
Tikman nyo po yung paksiw namin talapia para siyang ano, para siyang anong tawag doon?
Para siyang tawag.
Pwede na po. Ang dami na.
Yan ha. Ayan, o. Tara doon sa baba, baba. Anong, anong pinipili niyo dyan? Ayan, doon tayo, doon tayo, doon tayo, doon tayo. Happy Robin. Happy Robin. Ay, bigyan niyo ng ano, bigyan niyo ng... Uh, yan. Yan, o. Talapia, tsaka pinaksiw na talapia. Uh, ano mga idol. Ryan, o, karita.
Ito.
Ready pala ito. Yan, o. Lagay natin yan.
Thank you, Idol.
Paksiw na masarap, mga idol. Yan, pinangat. Pinangat na paksiw, para pong ano ito. Uh, para siyang, uh, ano tawag doon?
Si Idol. Siya po magsasandok si Idol, oh.
Para siya pong atsara, atsara ng palaya. Yan, ah, napakasarap yan. Mangingi po kayo sa bawa. Yan, kukunti lang ang bisita natin ngayon. Swerte. Swerte yung may ano ngayon. Yan. Talapia. Opo yan, para talapia walang kamatayan. May ampalaya, may ano. Bakit fifty pesos lang nakalagay dyan sa cellphone? Yan, kuha kayong kanin ha, mangingi kayong kanin. Mahirap ang buhay. Ito po sina, galing pa po ng Alabang ito.
Oh, galing pa sa Maynila si Sister, oh.
Mayroon pong alagaw ito. Alagaw na may ampalaya. Wala pong kolesterol yan, yung mantikang ginagamit ko. Napakasarap po niyan, mga idol. Oh, ayan, oh, sinangag at saka ampalaya. Napakasarap. Panalo po yan, panalo. Manyaman, manyaman. Ano tayo ito?
Yaman. Yaman na
Si Mada, taga ano pa po ito? Taga saan, idol?
Alabang po.
Alabang pa, layo, ano?
Muntinlupa, Idol.
Muntinlupa, yan, no? Don Bosco.
Mm, Don Bosco.
Sabi pong inaalagaan ni nanay, yan, no? Sabaw po, mangingi na lang kayo doon, ano? Pag oh, pang ano siya, eh, pang...
Hindi, sige ako na.
Aro de, yung, yung para sa'yo mamaya, huwag pakarami. Ma, ma. Oo, tama na. O, lagay mo na dito yung sa'yo.
Sabay ka nang kumain, Rods.
O, dito na kakain si Rudy Boy.
Ay.
O, kunin niyo yung pangat natin, pangat. Ito, ang palaya, oh. Kain na kayo, oy. Uh, ano? Bakit?
Pisto, pisto.
Ako, dalawa yan.
Dagol, dito. Dito na.
O, ayan, oh.
Pisto.
Dali niyo na doon, oh. Saka sila, dali niyo na doon.
Good morning, good morning.
O, kain na po, mga idol, yan, oh. Ayan, ha, marami sabaw, oh. Masarap po na sinangag yan. Panginit na marayan. Ayan, oh. Kain na po, ito. Andiyan! Itabi lang muna sila, Michael.
Ray, dito Ray. Pisto, pisto.
Mm-hmm. Dito, dito. Eh, huwag niyong itayat yung kanin po ninyo. Kain na kayo dyan. Hmm, sila yan, no? Hmm, no?
Ayan na.
Nagtabi na ako, nagtabi pa pala siya.
Picturean kita.
Dala yun.
Pipicturan muna.
Oh, yan. Tsaka na kumain.
Picturean mo na ba?
<laughs>
Kinukuha agad yan, yelo. Yan, yelo po, kain na po tayo mga idol ito.
Namaningo po.
Hmm?
Daming gulay.
Sarap. Yan. Ayun, para makagana ka. Kain na po ito, sarap niya. Eh, kain na kayo. Sina Michael, nasaan? Kain na po tayo. Sarap na sinangag, mga idol. Maluto eh. Hmm? Sarap na sa sa Yan, oh.
Ayan o.
Sarap oh. Saka palaya oh. Saka luya. Alagaw, ayan oh. Saka yelo.
Ha? Sinisip-sip ni Ryan.
Ang sarap niya. Sarap. Hmm, sarap niya. Kain na po mga idol. Yelo, sarap ng yelo rodo. Maliit lamang pero malasa. Mm. Kain na.
Kain ka na.
Uh, Canada, anong pangalan niya?
Shout out sa kuya ko, Roy Salak.
Ayan, uh, iwanan mo daw Canadian pagka umuwi ka na sa Canada.